Right mga ka-idol, ayan na naman tayo. Mga ka-idol ko sa kusina, andito na naman tayo. Talong po, alright. Talong po yung ulamin natin ngayon mga ka-idol. Tapos, luluto tayo mamaya mga ka-idol ng adobo ala ka Erwin Aloto. Ayan. Okay. Isahin na natin mga ka-idol. Ang init pa. So, siyempre naman, ihanda natin ito. Alright, yung kalaha. <laughs> Okay. Lang natin doon para makita ninyo kung paano magproseso magluto mga ka-idol. Hayaan nyo muna itong mga kwan ko ah. Ayan. Alright, instead na mantika mga ka-idol, margarine para masarap yung sabaw niya mga ka-idol. Ayan. Sarap yan. Lagyan lang natin ng kunting mantika mga ka-idol. Ayan, kunti lang. Lalakasin natin yung apoy mga ka-idol para lalong maano ha. Sunod, itong oo. Itong sahog niya, mino. Yung mga ingredients, kagaya ng sibuyas at saka luya at garlic. Ayan. Sunod naman mga ka-idol ay ito, manok. Sarap yan. Imekos-mekos lang natin mga ka-idol. Ayan.
Dali, dali eh. Ayan, mikos-mikos lang natin. Pagkatapos, lagyan na natin ng tuyo. Ayan. Siyempre naman, wala tayong <laughs> ano ha, yung sili. Alright, ito lang muna yung sili natin para mahanghang. Ayan, may suka na yan. Para masarap. Lamak. Ayan. Tapos, oyster sauce. Ito ng oyster sauce. Para lalong sumarap mga ka-idol. Yan. Siyempre naman, hindi mawawala ang paminta. Ayan, paminta. Sarap yan. Tapos, itong tapos na ito, seasoning. Mga ka-idol, seasoning. Yan. Siyempre, mineral water. Itong tubig.
Panghuli, lalagay natin ang patatas. Ayan, napaka-basic na basic lang na mga ka-idol yung pagluluto natin ito mga ka-idol. Tapos, ang huli mga ka-idol, lagyan natin ng patis para instead na kuan mga ka-idol, ang ilalagay natin dito yung pure na asin, patis. Sarap yan. Tapos, kung hindi siya masyadong maano mga ka-idol, alright. Asukar. Sugar. At siyempre naman, para lalong malasa pa, lagyan natin ng chicken cube.
Yan ang chicken cube. Ay, mayroon pa yung video. Kaya
Chicken cube mga ka-idol. O, tinitingnan na ng wifey ko yung luto natin mga ka-idol.
Kasi gutom na.
Oh, mag alas 8 na, matagal kaming gumising. O, ito luto. Kaya walang pasok. Ayan. Mga ka-idol. Sarap yan. Takpan muna natin mga ka-idol.
Sarap yan, idol. Nalimutan yung mga asawa nila.
Dito tayo nagluto mga ka-idol para makatipid tayo ng gasol mga ka-idol. Kay kasi yung gasol natin mga ka-idol, ano na siya, 6 na buwan na po, hindi pa nauubos hanggang ngayon. Kasi ito yung ginagamit natin mga ka-idol, DIY, alright? Baka ngayon uuwi ako ng lugar namin kay kasi maraming kahoy pa si Papa doon mga ka-idol. So ayan, madali lang yung lutuin mga ka-idol. So buksan natin, pag kumulo na pwede nang tikman, tapos hintayin lang natin. Ayan, kumukulo na siya mga ka-idol. Napakasarap ito mga ka-idol. Ala Erwinskie, idol nyo sa kusina. Ang sarap nito mga ka-idol.
Ah, sarap talaga. Sarap. Ulam na talaga mga ka-idol. Chicken. Alright. Ala Erwin Adobo with special margarine. Ayan.